Yan.
Sabi sa'yo? Kaya na pinalayo eh.
Hi to the Philippines. Mag-hi ka naman.
Tatlo.
Kiss me nga.
4 na kilo.
Baka pwede na rito, te, oh.
Lahat yan, puro magaganda na eh. Hiwa ng hiwa.
Buti kung magbibideo ka na, buti kung ilalagay sa TV.
Hi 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 hi.
Huwag mo kayong tututukan ng Diyos Baba.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye! Oh, ano? Ano, di ba? Ha? Nag-download ko na ha. Bakit na ng kokal?
Hindi ka na makita eh.
Baby, ako yan.
Sabi ko na
Ang dami oh. Ang dami pa.
pawis na.
Daming boy oh. Ay, ito na yan, mga tao.
Sabihin ko, ito yung pag-aari kong ano.
Mga boy ko ito din eh.
Nagsasalita ka habang nagbibideo ka, nagsasalita para yung video na ano, may sound down, mahina ka talaga doon.
Bakit? Yan yung mga buhay ko doon.
Ipakita mo nga yan yung...
Bilangin mo yan.
Gusto pa turuan eh. Sabi totoo na naglilinis ng bata. Yan.
Boy ko yan. <laughs> O, gigilingan.
Saan na yun?
Tapos yung isa, Mongoloid.
Dapat ba yung Estel?
Oh.
Ayoko nga.
Yung isa.
Lahat kay questionan mo.
Ay, mamili.